Kilala ang mga Pinoy na masayahin. Sa kabila ng sari-saring pagsubok o problema, nagagawa pa rin nating ngumiti o tumawa.
Basta may trabaho ko, masaya. Dahil nasusuportahan ko ang pangangailangan ng anak kong nag-ieskwela.
Masaya po ako dahil ano, may mga pamilya po akong very supportive at mga kaibigan po.
Basta masaya, alam ko, masaya lang ako. Parang kumita yata ako ng medyo maganda ngayon. Ah.
Kung mayroon man akong pangarap, ay mabuo tayo bilang bansa. Sapagkat pag buo ang bansa, lahat ay posible. In other words, sa pangarap na mabuo ang bansa, ay may isang malawak pang pangarap, ang paglago ng kultura, ng agham, ng literatura ng Pilipinas na magiging exemplary sa buong mundo. So, kung may pangarap man ang Pilipinas, isaayos natin ang bansa. Isaayos natin bilang mga Pilipino dito, kundi sa buong mundo bilang isang bayan. Ibuhos mo ang lahat ng pag-ibig sa bayan sapagkat iisang bansa tayo, isang komunidad tayo.